Audio Jungle. Audio Jungle.
Everyone, good morning guys. Ngayon mayroon tayong pasalubong galing Pinas guys. So ito, yung sister-in-law kasi meron silang parang anuhan ng mga ano, di ko alam kung ang tawag doon. Basta alaga nila. May ganito sila din. Ang laki ng alimango at ang taba. So ngayon guys, parang hinilabos lang siguro nila to. Pinadala sa akin. <laughs> Para hindi siya masira. Then, ang gagawin ko, lalagyan ko ng oyster sauce. Gigisahin ko siya sa bawang, sibuyas at luya. Lalagyan natin siya ng luya. Turmeric lang ang gagamitin ko. Tapos lalagyan ko siya ng oyster sauce. Hugasan ko lang siya. Frozen pa. <laughs> Nilagay ko sa ref pagdating. So, ngayon, kagabi, gabi yan dumating. So, ngayon, umaga lulutuin natin siya guys, para sa lunch natin. So, excited ako kasi ang sarap nitong alimango. Ang lalaki talaga. Ang tataba. So, ayan guys. Lutuin muna natin. So, hugasan ko muna siya. So, ayan na siya guys. So, ang taba! <laughs> O, diba? Tapos, guys, high blood pa naman tayo. So, damihan natin siya ng bawang. Kailangan anuhan natin siya ng bawang para ano, para makakain tayo niyan. So, igigisa na natin yan siya sa bawang, sibuyas at turmeric. Diba? Ang sarap guys. Ang taba ng alimango. Ang laki. <laughs> Hinati ko siya guys. So, ayan na nga siya. So, igigisa na natin siya ngayon. Thank you so much sa sister-in-law ko na nagpadala nito. Ayan guys, so gigisahin natin siya dito o iluluto natin siya dito sa oyster sauce. So, ganyan yung pagluto. Simple lang guys. <laughs> Para lang maano siya, uminit. Tsaka naghiwa na rin tayo ng sibuyas. Lagyan natin ng sili. So, yung gagamitin kong luya guys is turmeric lang. Ayan guys, igigisa natin siya sa bawang, sibuyas, turmeric. Then, ilalagay natin ang alimango. Ang alimango. Ito siya guys.
Mix lang natin siya. Tapos lagyan na natin siya ng oyster sauce. Ayan, nilagyan na natin siya ng oyster sauce. Tapos tatakpan natin siya guys para sumipsip yung nilagay natin oyster sauce dyan sa alimango. Then, ilalagay natin yung sili. Konti lang yung nilagay kong tubig kasi ano, luto naman na to siya guys, itong alimango. Parang ipinaano ko lang siya na yung lasa ay mapunta dito sa alimango. Yung oyster sauce. Mapapakain ka talaga ng masarap guys. Dito. Sa wakas, nakakain din ako ng alimango. <laughs> After 2 years. Diba? So, ayan na siya guys. Then, pwede na yan siyang mga 10 minutes lang. Luto na yan siya. So, ayan na nga guys. Luto na siya. Oh, nakita niyo na. Sobrang sarap niya. Ayan, maraming maraming salamat sa aking sister-in-law. Thank you, thank you so much sa pasalubong na alimango. So, ayan na nga guys. Dahil luto na, kakain na tayo. Hanggang dito na lang aking vlog. Thank you for watching everyone. Bye! See you my next vlog. God bless all. Kain na tayo. Bye!